Malaking issue po kahapon, nagsalita ang House of Representatives kasi di ba binigyan ng 10 araw ng Office of the Ombudsman ang si Vice President Sara Duterte at yung mga co-accused niya do sa kasong reklamong naihain sa Office of the Ombudsman.
Anong bang malaking issue, partner? Mm. Mm.
Ang sabi ng Kamara, kasi do sa sinilabas na statement, complainant daw ang Kamara.
Mm. Okey. Mm.
Pero ang sabi ng Kamara, sandali muna, wala kaming inihahain na kaso o reklamo laban sa Vice Presidente.
Mm, mm. Oo, oo.
Ang ginawa lang namin, sinubmit namin sa Ombudsman yung committee report ng House Committee on Good Government na nagsabi na nagkaroon ng maling paggamit ng pondo ang Office of the Vice President.
Mm. Mm. Okey. Sige.
So paano kami naging complainant?
So oo, pero yan ang lilinawin natin, paano ba hinahandle ng Ombudsman itong mga ganito.
Yan, ang linawin natin ngayon. Yes. Oo.
Pag naipapasa ho sa kanila ang mga tinatawag ho na committee report na yan, anong ginagawa at sino ho ang tutukuyin nila na mga complainant?
Yan. Complainant. Nasa linya po natin si Ombudsman Samuel Martires po mismo para linawin ang isyong ito.
Nasa linya natin, Ombudsman.
Ombudsman, good morning.
Morning po, Ombudsman.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng.
Wala muna.
Magandang umaga sa inyong mga tagapakinig.
Sir, si Weng po ang kasama ko.
Salamat. Oo.
Double Weng kami ngayon.
Double Weng muna tayo.
Good morning.
Ah, double Weng ba ito? Kala ko si Joel.
Yes, Weng and Weng.
Oh, good morning, good morning.
<laughs> Okay lang.
Pareho ang boses eh.
Ay, oo.
Oo nga, gaganda ng boss.
Ay.
Ombudsman, linawin na nga natin ito. Ano po ba talagang nangyari? Bakit sabi ng Kamara, hindi kami complainant sa reklamo laban kay Vice Presidente?
Okay, siguro naguguluhan lang sila.
Mm.
O naguguluhan lang yung spokesperson.
Mm.
Ang nag-endorse sa amin ng committee report ng Committee on Good Government and Public Accountability ay ang Secretary General mismo.
Mm.
At sinasabi ng Secretary General sa kanyang sulat na itong committee report ni Representative Joel Chua was adopted by the House of Representatives.
Mhm. Mm.
So ang naging complainant dito na ginawa namin is the House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability represented by its chairperson, Representative Joel Chua.
Mhm. Mm.
Yun.
Eh, pero sir,
Kasi sino ang gagawin namin complainant?
Mm.
Complainant, oo. Pero sa mga nakaraan, kung meron na hong ganitong kapareho, na meron bang mga naisusumiting committee report, automatic, kung saan galing ang committee report, sila ang complainant.
Mm.
Alam mo, Weng, napaka-iksi minsan natin mga memorya.
Mm.
If we remember the Pharmally case, it is not even a committee report.
Mm.
Mm.
Kasi hindi lahat ng mga senador ay nag-concur kay Senador Gordon at sa committee report.
Opo.
Mm.
So just considered as a mere result of investigation of the Blue Ribbon Committee.
Mhm.
Ang naging complainant doon ay si Senador Gordon at Senador Risa Hontiveros, representing the Blue Ribbon Committee.
Mhm. Mm.
Si Senadora Imee nag-file din ng kaso, di ba? Late lang.
Mm.
Sinong complainant doon? Yung Senate Committee on Foreign Relations represented by Imee Marcos.
Mm. Mm.
Eh dito, sino magiging complainant?
Mm.
Alangan naman kami yung complainant, hindi kami ang nag-imbestiga ng kaso.
Mm.
Opo, opo. Kasi ang laman ho ng kung ano mang naisumiting report ay nanggaling sa kanilang grupo. Parang gano'n lang.
Mm, sa kanilang komite.
Nanggaling sa kanila
Sa kanilang committee. Mm.
Mm.
at detalyado
Mm.
ang offenses that were allegedly committed by the Vice President and some of the employees or officers of the DepEd and the Office of the Vice President.
Mm. Mm.
Ombudsman, opo, Ombudsman, hindi ba, baka ang inaakala po nila at ang palagay nila, sinubmit na namin yung committee report.
Detalyado yun eh.
So, motu proprio, magsasagawa o kusa, voluntarily, on your own, gagawa kayo ng sarili ninyong investigation, parang lead lang yung ibibigay ng committee report.
Mm.
Hindi po ganun ang kalakaran.
Hindi ho.
Mm.
Hindi ho. Hindi ho yung ganun ang kalakaran.
Mm.
Mm.
That committee report immediately was treated just like any other report of the Senate or the House of Representatives, was treated as a complaint.
Mm.
Mhm.
Nung sinimulan po ninyo imbestigahan ito, Ombudsman, o kaya iproseso, magpadala na ng mga summon at saka mga notices para mag-file ng kanilang counter dito sa reklamo o kay itong kopya ng committee report.
Okay?
Hindi po malinaw sa Kamara yon na ito yung process. Baka po kaya sila nalito.
Ay, bakit pa nila kami furnish ng kopya ng result ng kanilang investigation?
Mhm.
Mm, mm.
Ano yun? Gagawin namin, ano, pardon the word, pero ano yung gagawin namin, scratch paper?
Mhm, mm.
Mhm.
Okay.
Ano yun?
Opo. Parang
We are not a part of that investigation of the House of Representatives.
oo.
Kanya hindi kami dapat furnish ng kopya.
Mm.
Okay. Para bang sa pagkakaintindi namin, mga ordinary, hindi naman tayo masyado eksperto dyan talaga. Oo.
Oo, oo.
Para bang kayo ay parang somehow ay parang hindi pa korte, ano?
Mm.
Parang kayo ay namamagitan sa dalawang partido, pero hindi kayo ang haharap para akusahan ang inaakusahang partido.
Mm.
Hindi dapat may magre-represent dito sa Kamara or sa komite na nag-file ho niyan.
Wala naman ho kaming pinagkaiba sa piskalya, sa
Mm.
Mm.
Public Prosecutor's Office ng Department of Justice.
Mm.
Pag nag-file ka ng reklamo sa Prosecutor's Office, ikaw ang nagrereklamo, hindi yung piskal.
Mm. Mm.
Pero pag final ang piskal, yung reklamo, nakita niya may katuturan, may katotohanan, final sa husgado, ang nagrereklamo doon ay hindi na yung complainant, kung hindi ang people of the Philippines.
Mm. Mm.
Mm.
Dun po sa nangyari, halimbawa sa
Okay?
Yun.
Senado Ombudsman, yung kay Gordon, kay Risa Hontiveros, senators, at saka yung kay Senator Imee Marcos, wala po silang naging reklamo na katulad ng sa House of Representatives nung ginawa niyo silang complainant doon sa mga naihain na committee report sa inyo.
Oo. Wala naman ho, wala ho.
Mhm. Mhm.
Wala ho kong narinig na kahit bulong galing kay Senador Gordon na
Mm.
Mm.
bakit mo ako ginawang complainant?
Mm.
Okay.
Okay. Ombudsman, ganito po. Dahil nagkaroon ng ganitong pahayag ang mga leader ng Kamara na hindi kami complainant, wala kaming inihain na reklamo laban sa Vice Presidente sa Ombudsman, paano na po ang magiging treatment noong hawak ninyong investigasyon?
Mm. Mm.
Ito ba'y magpapahina kasi wala na po yung tumatayong sinasabing complainant?
Mm.
At paano magtutuloy-tuloy ba yung inyong investigasyon sa Vice Presidente dahil po sa kabila po nito?
Pero nagpadala na kayo eh ng oo.
Kaya nga, so yun ang tanong eh. Tutuloy pa rin po ba ang investigasyon?
Tutuloy namin ang investigasyon dahil
Mm.
para ano, binigyan kami ng kopya ng report of investigation.
Mm.
Para ano? Para basahin lang namin? Ngayon, kung ayaw nila magbigay, mag-cooperate sa amin, we might be forced. We might be forced, mapipilitan kami, gamitin yung aming powers to cite them in contempt.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi ho kami nagbibiro. Trabaho ho ito na binigay sa amin ng taong bayan. Trabaho ito na binigay sa amin ng konstitusyon.
Opo. Mm. Sino po ang isa-cite nyo?
Ano, bibigyan mo kami ng sulat?
Oo. Opo. Ombudsman.
Bibigyan mo kami ng sulat? Nirereklamo mo isang barangay captain? Ano, babasahin lang namin?
Hindi, linawin ko lang. Sino isa-cite nyo ang contempt?
Sino daw po isa-cite ninyo in contempt?
Aba, di kung sino ho yung ayaw mag... Kasi this is a committee report represented by Representative Joel Chua.
Opo.
Mm.
So we will ask Joel Chua once the Vice President or any of the respondents there will file their counter affidavit, we will ask the committee kung gusto nila mag-file ng reply.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Kung hindi, it will be submitted now for resolution by the Office of the Ombudsman.
Mm-mm.
Ngayon, kung ayaw nila mag-file ng reply, we will consider them deemed waived.
At Oo, waive na yung
Ngayon, pag sinabi nila, "Ay, hindi naman kami nag-file sa inyo," if they insist on doing that, ay siguro naman, hindi ho ako sa, I am not threatening them, eh siguro naman, ano ito, hindi na siguro magandang relasyon ito between the House of Representatives and the Office of the Ombudsman na ayaw namin mangyari.
Mm.
I think they should cooperate with us because they were the ones na, kumbaga sa ano, kinalabit kami, kiniliti kami.
Opo. Sa mga
Oo.
Pero pwedeng tumakbo naman yung investigasyon ninyo kung halimbawa parang itrato nyo ng waived yung kanilang panig para mag-file ng anumang reply doon sa magiging sagot ni Vice President Sara Duterte, hindi po ba?
Hindi na humarap.
No, bibigyan kasi, pag nag-file naman si Vice President Sara Duterte at saka yung ibang respondents doon ng kanilang counter affidavits, the House of Representatives will be furnished a copy.
Eh paano
Sila mismo, si Vice President mismo, ang furnish ng copy sa kanila.
Eh, paano, Ombudsman, kung sabihin ni Vice President na wala naman palang complainant laban sa akin eh, bakit pa ako tutugon sa notice na binigay sa akin ng Ombudsman?
Eh, tingnan natin kung ano ang <laughs> kahihinatnan nito.
Pero definitely, hindi ninyo pwedeng isantabi yung fact na merong kailangang imbestigahan.
Tingnan natin yon. Hindi namin pwedeng isantabi, hindi namin, we cannot close our eyes, hindi namin pwede ipikit ang aming mga mata na merong isang reklamo na ibinigay sa amin.
Okay. Ombudsman, oo.
Di ba?
Di ba ang ombudsman naman ay talagang nasa otoridad nyo na imbestigahan yung mga kinu-question ng mga opisyal ng gobyerno. Yung pagpapadala ho ninyo, yung 10 araw, binigyan nyo ng 10 araw ang side ng Vice Presidente, yun ba ay senyales na nakitaan nyo na talagang meron hong probable cause, yung sinasabi, talagang may mga tamang ebidensya na kumukwestiyon, kaya matibay ito pong itong committee report na ito laban sa yung kanilang mga akusasyon laban sa Vice Presidente?
When wala pa ho kami, hindi pa kami umaabot doon sa puntos ng pag-determine ng probable cause.
Ah, wala pa.
Ihintayin muna namin, nakita lang namin doon sa report na may supisyente na ebidensya. So gusto namin sagutin ngayon ng mga respondents nila Vice President Sara yung nakasaad doon sa report na yon. Ngayon, doon kami determine ngayon based on the counter affidavit at saka doon sa report, pag-aralan namin ngayon, if there is probable cause, then we will make that determination later on.
Okay. Meron na rin po bang ombudsman na ano ba to, pakikipag-ugnayan ang Office of the Vice President sa Office of the Ombudsman kung magsusumite sila noong kanilang counter dito sa sinasabing laman ng committee report ng Kamara?
Wala naman, wala naman silang ano.
Wala pa.
Oh, although natanggap na kasi ng Office of the Vice President, siguro naman eh, they will submit the counter affidavit within that period of 10 days.
Basta ang takbo ngayon ng Ombudsman, go, diretso po yung investigasyon.
Diretso ang aming investigasyon.
Okay.
Mag-aantay ng reply, ano?
Ng reply, oo.
Oo. Pero
Ay, pag halimbawa po nag-submit na within 10 days si VP, ilang araw naman ang Kamara meron to reply?
Oo. Bibigyan namin ng Kamara ng sufficient time to file also their reply from the time that they receive a copy of the counter affidavit of the Vice President at yung ibang respondents.
Okay.
Okay.
Ako lang, habol lang panghuli para maintindihan ng mga ordinaryong tao lang kasi ganito ang patakaran ba, kahit sino pwede naman, no, ordinaryong tao pwede mag-file ng complaint sa anumang opisyal, kahit barangay tanod o barangay official, oo, di ba?
Hindi, merong salary grade na sakop ang Office of the Ombudsman, di ba, Ombudsman Martires?
Oo.
Hindi, lahat yan.
Lahat pwede, oo.
Lahat, lahat yan, okay.
Oh, lahat.
Oo,
Lahat yan, oo.
sa ganitong
Now, unlike before when mayroon kaming binagong kaunti.
Opo. Ah, kaya,
Noong araw, pag nag-file ka ng reklamo, kailangan notaryado.
Opo.
Kailangan notaryado.
Yes.
Opo, opo.
Okay?
Ngayon?
Ngayon, sang-ayon sa kagustuhan ng gumawa ng konstitusyon, kasama na doon sila chairperson na Commissioner Monsod, Azcuna, ang sabi nila, yung dapat ang ombudsman ay naaabot ng taong bayan.
Yes.
So dapat kahit sulat ay dapat ay bigyan pansin ng ombudsman, tanggapin ng ombudsman at itrato 'yun.
Tanggapin. Opo. Okay. Alright.
So hindi kailangan ng abogado
Yes.
ng nagrereklamo. Yung nagrereklamo hindi kailangan ng abogado.
Opo, opo.
Ngayon, kaya kami may public assistance office also kasi mga gusto magreklamo at gustong gawin yung kanilang complaint, pwede yung pumunta sa amin. Tuturuan ho ng aming mga abogado paano gumawa.
Opo.
Oo, meron silang office doon na pwedeng tumanggap eh.
Ayun, okay. Oo. Yun.
Ngayon, hindi na yan notarized.
Yes.
A letter, an anonymous letter,
Opo.
tatanggapin namin.
Okay.
Okay.
Sa ganitong pagkakataon, ang Kamara nag-file ho nito at sa inyo ipinasa, kaninong gastos ho ito sa side ho ng nagsumite ng committee report? Gagastos ho dito ang Kamara?
Ay,
Gastos eh.
wala na ho silang gagastusin dyan kasi binigay na ho sa amin yung report.
Ah, kayo na, kayo na. Oo.
Yung cost ng reproduction ng committee report ay sa amin na ho yun. Kasi bawat respondent na nakasaad doon sa ano nakasaad doon sa report, pinadala namin ng committee report. So kami ang nagpa-xerox na noon, kami nag-reproduce noon.
Alright.
Okay. Yeah.
Ombudsman, alam namin na kayo ay kailangan magpahinga dahil matindi yung difference ng time zone natin ngayon.
Salamat, salamat. <laughs>
So, <laughs> magpahinga na po kayo.
Thank you, thank you.
Walang problema
Oo.
Maraming salamat sa oras,
yon.
Oo.
Ombudsman.
Thank you very much, Weng.
Thank you, thank you.
Thank you, Weng.
Thank you.
Yan, salamat po,
Mag-ingat po kayo.
Oo.
Thank you.
salamat.
Thank you sa pagkakataon.
Okay, maraming salamat sa inyong dalawa. Thank you.
Thank you.
Salamat po.
The Ombudsman Samuel Martires, mga kapuso, ating nakausap ngayong umaga sa Double Wang, sa Double
Martires.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.